Hi, hello mga ka-abroad. Ah, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan sa ang panig ng earth man kayo naroon. At sa mga katulad nating ex-abroader, kumusta rin sa inyo? Um, pag-usapan natin yung nangyari sa akin prior sa pagkaka-terminate natin sa ating trabaho. Bale, that time, bago ako nadala sa ospital o pumunta sa ospital, ah, buong linggo, grabe yung ano dito. Sobrang init at sobrang humidity. Yung halos nakatayo ka lang, ah, parang bumubukal yung yung pawis sa katawan mo. Yun yung nangyari. Halos siguro over fatigue na rin. Sobrang dami ng trabaho namin noon, sobrang busy. Tapos, ah, nakakalimutan pa minsan uminom ng tubig, dehydrated yung katawan. Ah, nagsama-sama na, ayun. Ah, naramdaman ko noon, parang nahirapan ako huminga. Tapos, kapag uh, bigla akong tumayo, galing sa pagkakayuko o pagkakaupo, para ako matutumba. Kahit na alas onse ng umaga, parang nag-aalas sais ang tingin ko sa paligid. So, kinabahan na ako masyado nung baka, sabi ko, baka matumba ako o baka bumagsak ako. Kaya, ah, nung sinabi sa akin ng aking supervisor na baka gusto ko magpatingin, eh hindi na ako nagdalawang isip. So, sinamahan ako ni Brad sa ospital. Ah, first na pinuntahan namin ay G P. And uh, nagkaroon kami ng blood test. At pagkatapos ng blood test na yon, nung lumabas yung result, hindi na ako pinayagang umuwi ng aking doktor. Sabi sa akin, magpadala na ako sa ospital, sa malaking ospital. At pagdating ko doon, eh talagang hindi na rin ako pinauwi ng bahay. Namalagi ako sa ospital ng na three days siguro yon bago isinagawa yung angiogram at itinuloy sa angioplasty. So, sa mga walang idea kung ano yung angiogram, angioplasty, ito, uh, tutulungan tayo magpaliwanag ng Veteranong doktor. Uh, actually, uh, <laughs> grinab ko lang sa kanyang uh, YouTube itong video na ito. At sana hindi naman tayo mapagalitan at hindi tayo mapalo ni YouTube sa ginawa natin ito. Ito ay for educational purposes para maipaliwanag natin ng mas maganda yung angiogram at angioplasty. So, huwag natin patagalin. Pakinggan natin si Doc Junji sa kanyang paliwanag tungkol dito.
Ang angiogram ay isang diagnostic test para makita ang mga blood vessels mo sa katawan. Sa test na ito, maghihiwa ng maliit na maliit lang. Usually dito sa pulso o kaya dun sa may singit. Doon, hahanapin ng doktor yung artery at saka siya magpapasok ng isang flexible na wire. For most patients, tulog kayo or mildly sedated pag ginagawa ito, so wala naman kayong masyadong mararamdaman. Ipapasok ng doktor yung wire hanggang makaabot ito sa ugat na nakabalot sa puso. Pagdating doon, magtuturok yung doktor ng dye o pangkulay para makita niya yung flow ng dugo doon sa mga ugat mo. Dahil magtuturok ng pangkulay yung doktor mo, importante na sabihin mo sa kanya kung ikaw ay may allergies prior to the procedure, lalo na kung ito ay allergy sa seafoods. Now, pagkaturok nung dye, may monitor doon sa procedure room na tinitingnan yung mga doctors. Tinitingnan niya kung saan titigil o ninipis o bababa yung pag-flow ng dye. Kung saan niya makita yung pagtigil o pagnipis, naandun ang bara sa ugat mo. That's angiogram. Yun yung paghanap ng bara. Ano naman yung angioplasty? Ang angioplasty naman, once nahanap na yung bara, maglalagay nung mga tinatawag na stent. Ito yung mga wire mesh na iniiwan sa loob ng ugat para bumuka ito. Kumbaga kung ito na yung ugat mo, sarado na, yung mesh is para siyang, para siyang chicken fence. Kung alam niyo yung chicken fence, chicken wire, parang ganun. Papasok siyang ganun, naka, nakasara yan, and then bubuka siyang ganun. Ibubuka niya yung butas ng ugat nyo para makalusot ulit yung dugo. Depende sa kung ilang ugat ng may bara sa'yo, ang dami ng stent na ilalagay. Depende rin kung gaano kalaki o kahaba yung bara dun sa ugat na yon, yung dami ng stent. Siyempre, ayun nga, pag naibuka na yung baradong ugat, makakadaan na ulit yung dugo. Usually, pinagsasabay na itong dalawang procedure na ito. Pagkakita sa bara sa angiogram, diretso lagay ng stent para maibuka na yung bara. Hindi po gamot o treatment ang angiogram. Pag Nag-angiogram ka lang, sinilip mo lang. Nakita mo lang na may bara. Pag hindi mo pinagawa yung angioplasty, andun pa rin yung bara na yon. Bakit kailangan ng angioplasty? Ang para maibukas yung mga nanikip o sumarang mga ugat sa puso dahil sa atherosclerosis o yung mga bumarang taba sa loob ng ugat. Pag may bara na kasi, hindi na makakadaan yung dugo at di na siya makakarating dun sa malalayong parte ng ugat para mag-deliver ng oxygen at saka ng iba pang mga nutrient.
Uh, ayan, napanood natin yung paliwanag ng ating ekspertong doktor. So, salamat sa panonood at sana suportahan nyo ang aking channel. At kita-kits tayo sa Pinas. At sama-sama tayo magpaunlad, magnegosyo ng farm. Magtatanim tayo, mag-aalaga tayo ng iba't ibang klase ng hayop na maliit lang yung umpisang perang ilalabas natin, maliit lang yung puhunan, pero sa bandang huli ay may magandang kita. See you sa mga susunod pang episode. Pakishare po natin video para mas marami pa tayong uh, makasama sa channel na to. Maraming salamat. Bye-bye.